To ask, no, medyo nag-trending kasi yung parang pangunguya mo daw ng chewing gum.
Yes, oh, actually.
Ano yung masasabi mo sa mga tao na siyempre medyo nag-bash uh, when it comes to It's Showtime uh, live episode mo with you?
Actually, ah, hindi ko naman dapat na yun explain. Pero like this, ah, nag-fidget ako.
Uh,
Ah, hindi kasi ako sanay talaga sa mga interviews eh. At saka lalo na kapag ah, hindi pa ako ganun ka-komportable sa surroundings. Medyo, oh, ayan, nanginginig ako, medyo nagpapanik ako.
first time mo sa It's Showtime?
Palagi yan. And, ah, actually, nag-apologize naman na ako sa social media ko.
I G story.
Na nag-I G story ako, nag-post ako sa Facebook page about sa naging issue na humingi ako ng ah, pasensya sa naging ah, takeaway ng mga audiences at sa through social media ah, hanggang sa television man. Premiere night, hindi ko hindi hindi ko hindi ako aware dun sa nangyari. Wala akong gustong ah oh, sagasaan o tapakan na moral.
Sagasaan ng tao or i-bash.
Ah, sa akin lang naging coping mechanism ko siya nung mga oras na yun. Hindi ako actually di talaga ako mahilig mag chewing gum.
Mm-hmm.
Nung time lang na yun kasi hindi ko hindi ko alam hmm, hindi ko alam kung paano i-manage, i-handle yung yung situation during those moments.
Dun sa two events na yon.
That's why nag nag-chew ako ng gum.
And then nag-trending. So, wag na dapat palakihin yun kasi never judge a book by its cover kasi talagang nasabi na ni Kelvin ang kanyang side.
Ah,
So again, you can um, uh, advise our viewers.
yes. By the way guys, gusto ko lang sabihin na hayaan nyo, hindi na yun mauulit. Ah, tinatanggap ko naman yung mga sinasabi nyo, yung criticism nyo as a ah, positive para mas matuto pa ako and mas mag-grow pa ako. Ah, mahalaga naman yun para sa akin, kaya ayun, di na yun maulit. Kaya ayun. Maraming salamat sa lahat na sumuporta and again, ah, iniimbitahan ko kayo sa After All.
After all.
Ayan, panoorin niyo po yan. Now showing na po yan. Kasama ko si Beauty Gonzalez, ah, T J Marquez, Devon Seron, special participation po ni Tito Bembol Roco at saka ni Miss Elizabeth Oropesa at marami pa pong iba. Kaya maraming maraming salamat po.
Grabe, napakagaling niya dito. Again, thank you very much, Kelvin!